Mga kapatid, mga kaibigan, kamusta po kayo? May mga pagkakataon ba sa buhay natin na parang ang bigat-bigat na ng lahat? Yung pakiramdam na tila ba pinagtatabuyan ka na ng mundo, na para kang may sakit na walang lunas at ang tanging hiling mo na lang ay isang himala? Naalala ko ang isang kwento ng isang ama. Ang kanyang anak ay may malubhang karamdaman at halos maubos na ang lahat ng kanilang naipon para sa mga gamot at pagpapagamot. Gabi-gabi, sa gitna ng katahimikan, habang mahimbing na natutulog ang kanyang pamilya, lumuluhod siya sa isang sulok ng kanilang bahay. Doon sa dilim, habang walang nakakakita, ibinubuhos niya ang kanyang puso sa Diyos. Panginoon, ang hikbi niya, awa mo na po. Kahit hindi para sa akin, para na lang po sa anak ko. Bigyan mo po kami ng pag-asa. Ang sakit ng isang magulang na makitang nahihirapan ang anak ay walang kapantay. Yung pakiramdam na gusto mong ikaw na lang ang magdusa, pero wala kang magawa kundi ang manalangin at magtiwala. Ang ganitong uri ng desperasyon, ng matinding pangangailangan, ay ang sentro ng ating pagninilay ngayon mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata labimpito, talata labing isa hanggang labing siyam. Ito ang kwento ng sampung ketongin. Sa panahong iyon, ang pagkakaroon ng ketong ay parang isang hatol ng kamatayan. Hindi lang ang pisikal na sakit ang kanilang dinadala, kundi pati na rin ang bigat ng pagiging itinakwil ng lipunan. Hindi sila maaaring lumapit sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila ay marumi, mga outcast. Nakatira sila sa malayo at kailangan nilang sumigaw ng marumi, marumi kapag may papalapit na tao. Isipin niyo na lang ang lungkot at pait na araw-araw nilang tinitiis. Ngunit isang araw, sa kanilang paglalakbay, natanaw nila si Jesus. Mula sa malayo, dahil hindi nga sila pwedeng lumapit, sabay-sabay silang sumigaw. Isang sigaw na puno ng pag-asa, isang sigaw na nagmumula sa kaibuturan ng kanilang kaluluwa. Jesus Guro, mahabag po kayo sa amin. Pansinin natin mga kapatid, kahit nasa malayo sila, dininig sila ni Jesus. Hindi niya sila pinandirihan. Hindi niya sila sinabihang lumayo. Sa halip, sa kanyang awa, sinabi niya, humayo kayo at magpakita sa mga saserdote. Dito makikita ang unang aral, ang pagsunod na may pananampalataya. Isipin ninyo, hindi pa sila gumagaling nang utusan sila ni Jesus. Kung tayo siguro yon, baka mag-alinlangan pa tayo. Teka, bakit kami pupunta sa saserdote? Ketongin pa rin kami. Baka pagtawanan lang kami.
Pero ang sampung ito, sa kabila ng kanilang kalagayan, ay sumunod. Naglakad sila, bitbit ang kanilang pananampalataya na gagawin ng Panginoon ang kanyang sinabi. At ano ang nangyari? Sabi sa Biblia, habang sila'y naglalakad, sila'y gumaling. Wow! Ang himala ay nangyari hindi sa sandaling nagsalita si Jesus, kundi sa sandali ng kanilang pagsunod. Ang kanilang mga hakbang ng pananampalataya ang naging daan para maranasan nila ang biyaya ng Diyos. Minsan sa buhay natin, hinihintay natin ang himala bago tayo kumilos. Pero ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na kumilos, sumunod, at magtiwala, at sa proseso ng ating pagsunod, doon natin makikita ang pagkilos ng Diyos. At ngayon dumating tayo sa pinakamahalagang bahagi ng kwento. Isipin ninyo ang galak ng sampung ito. Sa wakas, malaya na sila. Makakauwi na sila sa kanilang pamilya. Mayayakap na nila ang kanilang mga anak, ang kanilang asawa. Makakabalik na sila sa normal na pamumuhay. Ang kanilang pinakamatagal ng panalangin ay natupad na. Sino ba namang hindi matutuwa, di ba? Siguro, nagmamadali na silang umuwi para ibalita ang magandang nangyari. Pero sa sampung pinagaling, isa lang. Isa lang ang huminto, isa lang ang lumingon, isa lang ang bumalik. At nang makita niyang magaling na siya, bumalik siya kay Jesus na malakas na nagpupuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. At sino ang isang ito? Isang Samaritano, isang itinuturing na dayuhan at kaaway ng mga Hudyo. Yung taong inaasahan mong hindi kikilala sa Diyos ng Israel, siya pa ang nagpakita ng pinakamalalim na pagkilala sa biyayang natanggap. Dito na pumasok ang malungkot na tanong ni Jesus, isang tanong na tumatagos hanggang sa ating mga puso ngayon. Hindi ba sampu ang gumaling? Nasaan ang siyam? Nakakalungkot isipin, mga kapatid, sampung tao ang nakaranas ng himala, pero siyam ang nakalimot sa pinagmulan nito. Sampung tao ang sumigaw para humingi ng awa, pero isa lang ang sumigaw para magbigay ng papuri. Gaano kadalas nangyayari ito sa buhay natin? Kapag may problema tayo, kapag may sakit, kapag may mabigat na pinagdadaanan, ang dali nating lumuhod at manalangin. Lord, tulungan niyo po ako, pagalingin niyo po ako, bigyan niyo po ako ng trabaho. Pero kapag nasagot na ang ating mga panalangin, kapag okay na ang lahat, nasaan na tayo? Bumabalik ba tayo para magpasalamat? O nagiging abala na tayo sa pag-e-enjoy sa biyayang natanggap natin at nakakalimutan na natin ang nagbigay nito? Ang kwentong ito ay isang salamin, isang paalala na ang tunay na pananampalataya ay hindi lang puro paghingi. Ang tunay na pananampalataya ay may kasamang pasasalamat.
Ang pasasalamat ay ang pagkilala na lahat ng mabuting bagay na mayroon tayo ay hindi dahil sa ating sariling galing, kundi dahil sa kabutihan at awa ng Diyos. Sinabi ni Jesus sa Samaritanong bumalik, "Tumindig ka at humayo, pinagaling ka dahil sa iyong pananalig." Ang siyam ay gumaling sa katawan, ngunit ang Samaritanong ito, dahil sa kanyang pananampalataya at pasasalamat, ay hindi lang gumaling kundi naligtas. Nakatanggap siya ng kabuuan, kagalingan hindi lang sa katawan kundi pati sa kaluluwa. Balikan natin sandali yung ama na ipinagdarasal ang anak niya. Matapos ang ilang buwan ng pagtitiis at pananalangin, isang araw, sinabi ng doktor na unti-unti nang gumagaling ang bata. Isang himala. Alam niyo ba ang unang ginawa ng ama? Hindi siya agad nag-celebrate. Bumalik siya sa sulok kung saan siya laging nananalangin at doon lumuhod siyang muli. Pero sa pagkakataong ito, hindi na paghingi ang laman ng kanyang panalangin, kundi puro pasasalamat. Ang kanyang mga hikbi ay napalitan ng mga luha ng galak. Salamat, Panginoon, salamat po. Hindi mo kami pinabayaan. Iyon ang puso na hinahanap ng Diyos. Isang pusong marunong tumanaw ng utang na loob. Isang pusong hindi nakakalimot. Kaya ngayon, tanungin natin ang ating mga sarili. Sino ako sa sampung ketongin? Ako ba yung siyam na nagpatuloy na sa buhay at nakalimot? O ako yung isa na bumalik, lumuhod at nagpasalamat? Pag-isipan natin ang mga biyaya sa ating buhay, ang ating paggising ngayong umaga, ang hangin na ating hinihinga, ang pagkain sa ating mesa, ang ating pamilya, ang ating trabaho, ang ating kalusugan, lahat ng ito ay mga himala, malaki man o maliit. Naaalala ba nating ipagpasalamat ang mga ito araw-araw? Huwag nating hintayin na mawala pa ang isang bagay bago natin ito pahalagahan. Ngayon pa lang, habang kapiling pa natin ang ating mga mahal sa buhay, magpasalamat tayo. Habang malakas pa tayo, magpasalamat tayo. Ang pusong mapagpasalamat ay pusong laging puno at masaya. Naway ang pagninilay na ito ay mag-iwan sa atin ng hamon na maging tulad ng Samaritanong marunong lumingon at magpasalamat. Sapagkat sa pagbabalik loob at pagpupuri sa Diyos, doon natin tunay na matatagpuan ang kabuuan at kaligtasang kaloob niya. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsama sa ating pagninilay. Kung napukaw ng mensaheng ito ang inyong puso, mangyaring i-like ang video na ito at ibahagi sa inyong mga kaibigan at pamilya. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mensahe ng pag-asa at pananampalataya. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.